Paano kayang nangyari na ang pelikulang number 1 sa buong mundo at talagang kinikilala noon, ngayon at magpakailanman ang pelikula ni Ate Guy, bakit kaya nasa malayong pwesto? Ano kaya ang basihan nila ng kritikong mga ito? At tuloy, napaisip ako, nakita ko ang post na ito na talagang nga palang si Ate Guy talagang number 1 noon pa at talagang yung kanyang katunggali, yung kanyang karibal ay sasabihin natin ikalawang, sabi nga po, second fiddle lamang siya. Ang lahat ng yan ay ating pag-uusapan sa Hearts Expression at malalaman po natin ang tinutukoy ko. Ito po si Kuya Ferdy R, ang inyong ka-Heart Expression. Katulad niyo nagmamahal kay Ate Guy, na nagpapasalamat at nagsasabing, thank you, thank you, thank you, thank you. Nagpapasalamat na, thank you pa, no? Siyempre po, marubdob na pasasalamat sa pagtangkilik niyo ng Heart Expression. At salamat sa mga nag-subscribe na at sa mga magsasubscribe pa. Maraming maraming salamat po sa pag-like, sa pag-share ng videos at patuloy niyong tinatapos ito. Ayan, sa pagpapatuloy po, no po, alam niyo po ba na natuwa ako sa picture na ito? Talagang ang daming kinilalang magagaling na pelikula na talagang tumabo sa takilya. Alam niyo po, at talaga namang nakakatuwa na ang Guy and Pip ni Ate Guy at ni Miss Nora Aunor at Tirso Cruz III, Kuya Pip, ay kasali pa rin. No? At kung tutuusin, kung noon yung ngayon ito pinalabas, yung halaga nito ay talagang malaki. Talagang ang Guy and Pip, natatandaan ko dito sa San Fernando, halos isang taon na nakapalabas sa isang sinihan. Bagamat tatlong sinihan noon ipinalabas, pero ito po ay nagtapos ng kulang isang taon. To be exact, para bang mga 7 months po dito sa San Fernando. At talagang hanggang ngayon, pinag-uusapan ng pelikulang Guy and Pip na walang nakatalo. Kaya nga po, phenomenal love team po ang Guy and Pip. Mantakin ninyo, kasali ang pelikulang ito. Bagamat noon pa nangyari, ay talaga naman pinapatunayan sa kasaysayan na walang makakapantay sa Guy and Pip love team. Sabi ko nga po, phenomenal na a love team po. Pati na po yung pelikula, kumita of course, lalong-lalo na siyempre, talaga namang si Miss Nora Aunor ay Kinilalang superstar. Ayan. At alam niyo po ba, nakita ko itong post na ito at pinanood ko, no po, ito po yung top 10 greatest film of all time. Alam naman natin na talagang ang Himala, no question, no doubt, talagang siya ang pinaka, sasabihin natin, nagtagal na pelikula na hanggang ngayon, matagal ng pelikula na hanggang ngayon, pinapanood, pinag-aaralan, at talaga namang siya ay kinikilalang napakahusay, no po, ang Himala ni Ate Guy. At ito po ay talagang kahit saan mo ilagay, number 1. Pero dito po sa pelikula, dito po sa top 10, no po, ni Kuya Mr. Butch Francisco at Mr. Leo Katigbak, eh talagang nakita ko, ayan po, pansinin niyo po, ang nakasali po ang Himala. Pero kung titingnan niyo po, parang nandun siya sa lugar na hindi naman dapat dun sa pwestong yon, kung di nasa itaas. Alam niyo po, ginagalang ko po ang kanilang opinion, pero ako po ay hindi ko sinasabi, hindi naman po ako bias, pero alam naman natin, inusgahan ng Himala na nandun sa itaas. Kumbaga, marami pa pong nalampasan pa ng ibang pelikula ang Himala na nagtatanong ako, anong basihan, no po, at bakit nangyari ito na ang Himala ay nandoon sa pwestong ika-6 at kumbaga eh, okay lang na pinili nila yung 10, pero ano nga ba? Dahil ba, ako po yung nagtatanong, dahil ba sila po ay, ito po, kinikilalang maka Ate V? No, bagamat hindi ko naman po dinadamay sa Ate V dito, no po. Ibig sabihin, dahil po ba sila kilalang Vilmanians? Yun po, no? Pero sa ganang akin, kumbaga po kahit na napwesto yan, matatalino naman po ang mga tao at ang mga kritiko, alam nila na the greatest film of all time ay ang Himala hanggang ngayon. At syempre, si Miss Nora Aunor ang greatest actress of all time. No? Talaga namang siya, wala nang iba. Dahil sa mga pelikula niya na talagang humakot ng gusto ng awards, kinilala, pinag-usapan, pinilahan. Kaya si Ate Guy talaga naman po, masasabi mong hindi maungusan. Ano man ang sabihin ng tao, alam ng kasaysayan ang tunay na kwento at pangyayari. Himala. Kaya nga himala, si Ate Guy ay himala ng pelikulang Pilipino at syempre talagang kinikilala sa iba't ibang panig ng mundo. Nirerespeto ko po ang opinion nila, pero syempre po, dun lang po tayo sa totoo rin. Ayan. At alam niyo po ba, dahil dito nakita ko na po ito at minsan ko na pong kinontent ito sa Heart Expression, pinag-usapan noon pa si Ate Guy Ay gumawa ng pelikulang Young Love, hindi ba? Na pinagtatampukan ni Nora Aunor, Tirso Cruz III, Vilma Santos, and Mr. Edgar Mortiz. Silang apat na sikat at sila talaga yung sasabihin natin nung araw ay talagang pinagsasabong. Pero alam naman natin na si Ate Guy ay at talagang superstar. Sa Ate V, nandyan na, nauna sa Ate V. Pero dito makita mo ang billing, talagang nauna si Ate Guy, Nora Aunor. At pati dun sa kwento, makikita mo na talagang supporting si Ate V. Wala namang question doon kung supporting. Talaga namang kung supporting si Ate V, hindi naman nangangahulugan na hindi siya magaling. Mataas ang respeto ko kay Ate V. Ginagalang ko si Miss Vilma Santos, ang star for all season. Kaya lang nga sa mga pag-uusap, sa mga pagtatalo, yan, mga pagpapalitan ng kuro-kuro at kanya-kanyang pagtatanggol kung sino magaling, si Nora at si Vilma, masasabi ko lang po na ito na. Noong panahon na si Ate V ay, si Ate Guy ay dumating, nandyan na si Ate V. Pero tingnan natin ang billing na ito. At hanggang ngayon, si Ate Guy tapos na sa race. Kumbaga nandun na si Ate Guy. Kumbaga talagang nandun na, national artist na si Ate V. Masaya tayo na hanggang ngayon, kumbaga ay nandyan pa rin. Ako personally, masaya ako na nandyan si Ate V. Pero narating na ni Ate Guy yung dapat niyang marating. At yung iba, hindi lang si Ate V, gumagawa pa ng talagang mga gagawin nila, no? At siyempre, yung national artist, nauna na sa Ate Guy. Sabi nga Ate V, na pinag-uusapan na kung para sa kanya, para sa kanya. Kung loloobin ng Diyos, eh para sa kanya. Pero sa Ate Guy, nagpasya na ang Diyos na siya ay maging national artist. Ito po si Kay Ferdy na nagsasabing, as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat po.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!